Hirap talaga kumita ng pera dito sa YouTube. So yung solar panel ko dito ay 9 pieces na 200 watts. 4 equivalent sana ng 1,800 watts. Pero alam nyo guys, ang na-harvest ko lang sa kanya, ang pinakamataas sa peak time ay nasa 1,100 watts. So sa 12 volt setup ay nakaka-harvest ako sa kanya ng 1,500 to 1,700. Pero dahil nga sa 48 volt, yung default natin, ang na-harvest ko lang sa kanya na pinakamataas ay nasa 1,100. So ngayon ay gagawa tayo ng experiment, pipinturahan natin yung ilalim niya. So sakto na rin yung kanyang frame ay nakataas. So allowable yung kanyang liwanag sa ilalim na makapasok. So ang kulang na lang ay pintura sa ilalim. Ngayon napipinturahan natin. So as of now, 8:44 ng umaga, ang harvest natin is nasa 686 watts. Sa battery natin kasi charging siya nasa 400 watts. Ating load ay nasa 300. So ayan guys, pipinturahan natin sa ilalim hanggang dito. Subukan lang natin sa tapat niya. Pero linisan muna natin. So ito yung gagamitin natin. Baka naman Boysen. Puti na QDE. Why I choose Boysen? It's Boysen. Baka naman, Boysen. Di po sponsor di Boysen to ah. Pwede. Diretso na tayo kasi mainit. Tagaktak ang pawis. Hirap talaga kumita ng pera dito sa YouTube. Kailangan mong talagang ano. Iyan oh. Pwede. Ang ganda ng improvement. Kahit kokonti pa lang yung napinturahan, maganda na yung liwanag na pumapasok ko. Kita mo na talagang kumikintab yung ilalim.
Konti na lang. Kung tutusin guys, okay na rin yung gamit kong solar panel. Yung 9 na piraso na underrated na 200 watts. Pero sayang kasi na hindi natin magamit yung claim sa description na yung description ni Jinko na bifacial na pwedeng mag-harvest sa ilalim. Yun o. Kung hindi natin magagamit. Tapos, ang isang disadvantage, yung okay na, paano kung tag-ulan? So wala pa tayong pangdagdag sa solar panel. So pintura lang muna. So check natin kung may pagbabago yung upgrade natin na 600 mahigit na pintura. Paingi.
Natapon ko yung
Natapon mo? So yan na siya guys. Kita nyo yung pagtama ng liwanag sa ilalim. Sana may magandang resultang makukuha natin dito. Grabe ang init. Ngayon ay meron na. Sana makakuha tayo dito ng kahit na yung 9 pieces na 200 watts, kahit 50% man lang makakuha tayo. Ah, 25% pala or 20%. Malaki na yon. Kasi nga tinanggal na natin yung isang solar panel na 200 watts nandun. Okay. So kahit pa paano may pumapasok ng liwanag sa ilalim. Sana malaki yung pagbabago. So ang harvest ko noon dito na walang pintura pero nakasama itong 200 watts, naka-series doon, nasa 1,200 mahigit. Pero dahil nga pangit tingnan na merong ganon, mekos-mekos, tinanggal ko. So check natin dito. So dati kasi na walang pintura, walang naidagdag na 200 watts na mekos-mekos doon, yung 200 watts na malaki si Bosca. Nung wala yon, nasa 1,100. So doon lang naglalaro sa pinaka peak time sa alas 12 ganon. Grabe ang init. Check natin ngayon. So ngayon ay nasa 1,100 199 kung minsan. Okay. Ang time ay nasa alas 10. So tataas pa yan. Tingnan natin mamaya.
Much, much, much later.
So, eto na guys yung final result ng ating experiment sa ating solar panel sa taas. At eto na rin yung pinakamataas na exposure niya sa sunlight. Ang time natin is nasa 11:41. Ayan. So, totoo naman na merong na-harvest yung ilalim, kaya lang direct sunlight. So, nakaganyan siya. Eh, pangit naman na yung ilalim ang expose natin. Para lang ganon. So, dapat na ganun pa rin talaga. Pero, sinadya ko na nakataas for ventilation. Then, kung sakaling ganito yung gagawin natin, pipinturahan. So, final question is, meron bang naidagdag na lakas sa ating solar panel? Kasi yun naman ang purpose ng ating pagpintura. Para sa akin guys, meron namang naidagdag kahit paano, nasa 20%. Kasi meron tayong naidagdag na 251 watts. Kasi ang talaga harvest ko lang talaga dito no, sa 48 volt na battery is nasa 1,100. Yun ay pinakamalakas talaga. Pero nung 12 volt default, umaabot siya ng 1,700 kasi nga very compressed na yung ano, yung energy. Pero dito, hindi, kumbaga hindi compressed masyado. Ayun o. Ang pinakamataas na harvest natin sa yung kanyang ampere ay nasa 9 ampere. Sulit na yan <laughs> kasi nga ang gamit lang natin is underrated lang na 200 watts. So dati-dati hanggang kwan lang nasa 8 ampere, nasa 7.6 ganon. Pero ngayon umaabot sa 9 ampere. 155 volt, 1355. So meron din kahit paano, nasa 20% lang. Okay na yon. So hindi naman talaga kalakasan yung harvest sa ilalim ng solar panel natin kasi nga kokonti yung pumapasok na liwanag. Yun lang talaga yung umaasa sa reflection, yung tumatama sa pinturang puti or sa kanyang ambient, yung liwanag. Pero talagang konti lang talaga. So for me, kahit konting pagbabago, basta maganda, napakalaking sulit na nun. Kasi yun lang naman yung kinaya ng budget natin. Maliliit na 200 watts, underrated. Yung kanyang additional na wattage, tinago na sa ilalim. Ah, okay na rin. Okay na rin yon. Kahit pa paano. Ayan o, naglalaro sa 1-2, medyo kumukulimlim kasi kumukulog-kulog. 8 ampere maximum na yan. So, swertehan na lang kumabot ng 9 ampere to 10 ampere. Kasi yung solar panel, ang maximum lang niya ay nasa 8 ampere. Sulit na kasi umabot ng 9 ampere kanina. 9 ampere to 10 ampere. Okay na yan. 1,300, maning-mani, 1,354. Ayos na, kahit pa paano. Sulit na yan, kahit konti basta maganda, kaysa yung nag-downside tayo. Ay, umabot ng 1,400 oh. Umabot ng 1,400. Okay na, oh, pwedeng pwede na yan.